Ba yung track yung growth? Ah, halimbawa, ang pangarap mo, twenty to thirty, sariling bahay, sariling sasakyan. thirty to forty, ah, mga investment. Sabi nga ni Kiyosaki dun sa four quadrant niya, from employed to self-employed to business to investor. So, thirty to forty, invest. forty to fifty, tingnan mo kung okay na yung investment mo. Computein mo yung mga gastusin mo. And kung mas malaki na yung cash flow mo, times three yung cash flow mo against expenses mo, then it's a good sign you can retire. Pero sabi ko nga sa inyo, minsan lang tayo pumunta sa mundong to, baka may purpose si God na pinapagawa sa atin. Imagine kung gaano karaming tao pa yung pwedeng matulungan. But, but, but not to the point na at the expense of your life. Hindi naman yung ganun. Pero ang ibig ko lang sabihin, kung gusto mo naman yung ginagawa mo, do it, do it.
Mentor Mike, paano magplano ng pagretiro habang bata pa?
Uh, good morning muna sa lahat, sa viewers and followers, subscriber ni Bike ni Kuya Mike, Mentor Mike. Uh, actually, yan yung pangarap ng lahat. Pangarap ko rin yan actually. Dati nang sabi ko, magre-retire na ako sa age forty. Pero totoo pala, ang kasabihan na life begins at, at the age of forty. So dahil dun sa mga matagal ng subscriber, alam niyo mahilig ako sa acronyms. So ang acronyms natin dyan sa maagang pagre-retiro ay R E S. R E S T. Uh, ano ba yung R? Mag-set ka muna ng realistic goals. Kasi, hindi, magiging honest muna ako sa inyo, wala talagang total retirement. Isang malaking kalokohan yun. Nung nakita nila, meron akong five point five hectares na farm. Sabi nila, ay, yan ang pangarap namin. Gusto ko mag-retire ng ganyan. Diyan na lang ako. Isa hong maling-maling kaisipan na ang farming ay pagre-retiro. Ang hirap ho kaya na maghukay, magtanim, magpatubo, at marami rin hong gastusin. Ilaw, tubig, mga agricultural tools. So technically, hindi siya retirement. Wala talagang retirement. It's either nagbabawas ka lang ng load, ng workload. So kung ganyan ang pangarap mo, so rest, realistic goals. Kailangan talagang realistic. Yung iba, ang gusto ko agad, may yate, may private jet. Eh, alam mo naman yung ganito lang maging retirement fee mo or uh, retirement salary mo or pension mo. Hindi talaga aabot. So, realistic lang. Ang mahalaga lang is makita mo pa rin yung tinatawag na kabuluhan, a purpose-driven life, kabuluhan ng buhay mo.
Sunod na letter is E. Kung talagang desidido ka, tulad ko nun, sabi ko, magre-retire ako ng forty, pero eto, fifty na tayo, hindi rin naman ako nagre-retire eh. So basically, start, early start. So rest, uh, realistic goals, E, early start. So agahan mo mag-ipon. Kung talaga namang realistic yung goals mo, simple na kubo, may kaunting mga manok lang, eh di agahan mo. Baka naman at the age of twenty, pwede naman ka makakapag-retire talaga. Early start. Letter S is save consistently. Pero to be honest, ang bilis din ng inflation eh. So hindi rin kakayanin yan. Except talagang magaling ka mag-ipon, eh di yun. Pero at least ito yung topic natin, subukan lang natin. Wala namang masama doon sa mga may gusto. Pero ako personally, hindi ko siya hindi ko siya ina-advise sa lahat ng tao. Ah, kasi may mga kilala ako, seventy, very productive pa rin naman. Pero hindi naman yung to the point na halos twenty, uh, twelve hours ka pa rin nagtatrabaho. Hindi rin siya ganun kagaling. And letter T is track growth. Again, yung rest is realistic goals, uh, early start, save consistently, and track mo yung growth. Ano ba yung track yung growth? Ah, halimbawa, ang pangarap mo, twenty to thirty, sariling bahay, sariling sasakyan. thirty to forty, uh, mga investment. Sabi nga ni Kiyosaki dun sa four quadrant niya, from employed to self-employed to business to investor. So, thirty to forty, invest. forty to fifty, tingnan mo kung okay na yung investment mo. Computein mo yung mga gastusin mo. And kung mas malaki na yung cash flow mo, times three yung cash flow mo against expenses mo, then it's a good sign you can retire. Pero sabi ko nga sa inyo, minsan lang tayo pumunta sa mundong to, baka may purpose si God na pinapagawa sa atin. Imagine kung gaano karaming tao pa yung pwedeng matulungan. But, but, but not to the point na at the expense of your life. Hindi naman yung ganun. Pero ang ibig ko lang sabihin, kung gusto mo naman yung ginagawa mo, do it. Pero uh, para malinaw lang, ito yung ibig ko sabihin. Kung hindi ka magre-retire, pero at your own pacing. Dalawang klase kasi ang tao, yung sobrang extreme. Yung iba retire, walang gusto talagang gawin. It's a lie. Paano kung mabuhay ka ng one hundred pa? So, wala ka nang ginawa. So, imposible talaga yun. Pakikialaman mo pa rin yung anak mo o yung apo mo. Yun namang isang side naman, yung hindi man lang tumitigil. As in, kung ang trabaho niya ng twenty siya, eh, Alas sais pa lang, nandun na siya sa office. Alas dose, nandun pa rin siya. Aba, seventy na siya, ganun pa rin. Hindi rin pwede yun. So, ano sinasabi ko? Check your heart, check your mind, check your spirit, check your body. So, hope I'm making any sense. At sana nakatulong ako dun sa, lalo na yung mga nagme-message sa akin na O F W. Naintindihan ko kayo, napapagod na rin kayo, gusto nyo umuwi. Kung palagay nyo maganda na ang ipon nyo, gusto nyo umuwi, put up a simple business. Pwede kong sabihin ko ano mga business ang bagay sa inyo. Depende sa personality nyo. Yun yung sunod na topic ng book natin ilalabas. At malalaman ninyo, ah, pwede pala. Pwede palang nasa sariling bayan. Nakakatulong ako sa pamilya ko, sa anak ko, sa apo ko. Hindi naman kami magugutom habang nagre-retiro. At masaya kami sa ginagawa namin. Sa bansang pinili ng Diyos para sa amin. Naniniwala po ako na ang Pilipinas, bilang Pilipino, ay pinili ng Diyos na bansa para sa akin. At sana kayo, mga kababayan ko, ay naiisip nyo rin yun. Na sino bang mas matalino, si God o tayo? Siya yung pumili. Pwede niya tayong ipinanganak sa Israel, sa Jordan, sa Egypt, sa Japan, sa mga mahilig dyan sa mga Gangnam Style, pwede sa Korea. Pero bakit nandito tayo sa Pinas? Baka may gustong ipagawa sa atin sa Pilipinas. Yun lang po. Muli, sub- subscribe po tayo. Mentor Mike, Bike ni Kuya Mike. Bye-bye! See you, see you soon.